Sir, uh, the real scenario, sir, is sa pagkatapos po ng ano namin, sir, ng operation is wala pong dumating na pera sa D S O U office. At yung dalawa po naming official, sir, sa si Police Lieutenant Colonel Kia, ah, Guevara at saka Police Major Quijana is hindi po dumating sa office. That's why po, sir, naggantay po kami na dalawa ng investigador kung anong gawin. Kaya po late po yung spot report. Tapos yung twenty-seven po is hindi po in-include agad yun, Your Honor. Kasi na-include na po yun, ginawa na lang po ng antidate na nakipag-away pa po kami. Actually, nagtalo po kami na hindi na po namin gagawin yon. Kasi kami ni Major Quijana, kasi late na po masyado eh. It is violation po ng operation, Your Honor. But uh, yun nga po, pinipilit niya rin po yung searcher na pumirma na sila yung nakakuha doon sa pera. But uh, insisted po, Your Honor, na hindi po pwede kasi yun nga po. Tapos sininsist niya po na kukunin niya si Democrito mag-act na siya yung nakakita doon sa pera po.
Ibig niyo sabihin walang perang dumating sa inyo?
Yes, Your Honor.
Ganun ba? So how, ah, paano kayo nakagawa ng draft ng spot report na wala kayong article na hinawakan?
Yes, Your Honor. Ah, yung four point six lang po, Your Honor. Yung twenty-seven po, ni, hindi po dumating sa office.
Ang dumating sa inyo, four point six million lang.
Yes, Your Honor.
Ayun ang dumating sa inyo.
Yes po, Your Honor.
Kasi, kasi in-isolate nila yung twenty-seven million.
Yes, Your Honor.
Totoo yan, di ba?
Yes, Your Honor.
And then may intervention si Quijana na talagang yun ang panindigan ninyo, four point six million lang.
Yes, Your Honor.
Oh, ngayon lumabas na sobra pala ng four point six million.
Yes, Your Honor.
Oh, so yan ang klaro, Mister Quijana, Sir Quijana, di ba? So, Mister Quijana, sino ang nag-utos kay Democrito na dalhin yung pera na twenty-seven million?
Ah, yung aming pong ah, team leader, Your Honor, si Sir Guevara po.
So, pa, pa, Sir Guevara, bakit, bakit may desisyon ka na hindi i-turn over yung twenty-seven million dun sa spot report officer ninyo?
There, uh, it turned over po, Mister Mister Chair. It, it was, it was during the operation, Mister Chair, I was the overall team leader, but I, di- I dis- divided the team into four, the also security and the actual, uh, actual searcher.
After,
And then, uh, that belongs to, to the team of uh, Major Quijana. But when I was informed and during the operation, I was informed that there was, there was a money. Then I consulted the, the investigator, it, what you gonna do with the money?
simplify natin na, simplify natin.
Yes, Mister
Yung spot report, ginawa nila umaga ng September sixteen.
Yes, Mister Chair.
Yes, Your Honor.
four point six million. Hindi nyo tinurn over yung twenty-seven million, dinala nyo pa, pinadala nyo pa kay Sir Democrito yung pera.
Yes, Mister
Kailan at anong araw, anong oras nyo pina-turn over yung twenty-seven million doon sa D S O W, sa D S O U?
Uh, yes, Mister Chair, uh, if I may. <clears throat> Right after the operation, Mister Chair, I proceeded directly to the office, uh, to the quarters of our, our former bri- uh, district director around seven A M, Mister Chair.
Anong araw, anong oras? Nang,
Um, ng the following day, si- September sixteen, Mister Chair. On that day mismo, Mister Mister Chair.
Ah, Your Honor, ah, yung twenty-seven million po, nakita po namin yan nung Sunday evening,
sir, anong araw yan?
S- ah, September seventeen,
See?
Mister Uh, if I may, Mister
ng alas diyes ng gabi.
Ano ba totoo talaga, Sir, Sir Guevara?
Yes, Mister Yes, Mister Chair. Let me explain, Mister Chair.
Sige.
Pagkatapos po ng operation, Mister Chair, uh, I boarded the, yung sasakyan nila, nila Major Quijana. Then, right, di, hindi na ako dumiretso sa opisina because hinintay ko po yung district director ko, Mister Chair. Right after that, uh, uh, lumabas ako ng sasakyan, Mister Chair, hindi ko na po alam yung uh, nangyari, Mister Chair, because I go directly to the op, uh, quarters of my former district director, Mister Chair.
Okay, sige, thank you. Sir Nartatez, please. This is about procedures. Sabi ni, sabi ng procedure natin, kung may searching activity, or tawagin na lang natin na operation, kung may makuha kayong article or search article, the procedure says you have to conduct spot report and there will be an officer who will sign that report. After that, yun ang magiging report ng operating team doon sa higher up nila. In this case, biniyak yan ni Colonel Guevara. Wala silang turnover na twenty-seven million kung hindi four point six million lang doon sa spot report officer. Nagreklamo ang spot report officer na hindi pwede yan. Ngayon, do you think ang sabi ni Quijana, sabi ni Guevara, tama ang ginawa nila? May pera, kaya lang na-delay ang pag-report. Anong take ninyo ito ngayon? Anong take ninyo sa P N P? Did they follow the standard operating procedure ng police operation or just a mere lapse, or this is a clear robbery, Sir Nartatez?
Um, uh, in my uh, appreciation of the investigation conducted, it is uh, plain robbery, Your, Your Honor. And it is the uh, report that uh, I have approved. That's why right now, that case, robbery, planting of evidence, perjury, and uh, several others, uh, it is being uh, uh, resolved or investigated under summary hearing proceedings at uh, the National Capital Regional Police Office, Your Honor.
So, Sir Quijana, narinig mo po, it is not a simple commission of a lapse, but this is an intention to commit a crime, and that is robbery. Hindi ka ba magbabago sa testimonya mo ngayon? Do you stand firm on your testimony?
Ah, Your Honor, ah, kasi po nasampahan na po kami ng kaso sa administrative tsaka po sa ombudsman. Ah, ah, sasagutin na lang po namin doon lahat ng mga reklamo laban sa amin, Your Honor. Pasensya na po.
Demokrito,
Yes, Your Honor.
narinig mo na yun si General Nartatez.
Opo.
Hindi ka ba magbabago sa testimonya mo?
Hindi na po. Meron po akong mga si- in-execute na rin po mga salaysay at depensa po doon sa ano, sa sinampang ah, kaso sa amin sa Ombudsman, Your Honor.
Sir Guevara.
Yes, Mister Chair.
Thank you, Mister Chair.
Uh, well, thank you uh, so, so much. Ang susunod po natin ay si uh, uh,
Oh, sino ba?
si General Acop muna, tapos si uh, Congressman uh, Acop.
Okay, go ahead. Go ahead.
Eh, meron lang akong ano, uh, bago ko i-recognize si Congressman Acop. Uh, sila General Mariano, Colonel Cabradilla, Colonel Guevara, Major Quijana, nagsama-sama ba kayo sa Region thirteen? Is this true? Can you kindly confirm kung nagkasama-sama na kayo? General Mariano, assign po ba kayo sa Region thirteen?
Opo, uh, Mister Chair.
Ah, si Colonel Cabradilla,
Yes, sir, I confirm.
na-assign ka rin sa thirteen?
Yes, sir.
Si Colonel uh, Guevara,
Yes, Mister Chair, I confirm.
Major Quijana,
Yes, Mister Chair.
so nagkasama-sama kayo sa Region thirteen? Okay.
In one, ano, in one,
Yeah?
in the same time. Ah.
Oh, the same time to, the same time na nagkasama-sama kayo, the same time.
Nauna po ako, Mister Chair. Ah, hindi po, Mister Chair, na pagkatapos po ng isang dis, the R D, may dumating po, kasama po yung iba, Mister Chair. Si D C, Colonel Cabradilla and uh, yung mga tao pa niya, sila Colonel K. Opo, saka sila, magkakasabay po silang dumating doon nung uh, si ano po, si Colonel Cabradilla, si Major Quijana, tsaka yung mga tauhan po nila, Mister Chair.
Ah, sige, Congressman Paduano.
Thank you, Chairman. Ah, General, anong nasa Region thirteen kayo, you're the regional director at the time?
Ah, Mister Chair, hindi po. I was the Deputy Regional Director for Administration.
Okay, R D. Okay. Pero the time your rank mo is Colonel.
Colonel, Mister Chair. Yes, Mister Chair.
Okay. Ah, so the time, yung tatlo na nabanggit na pangalan, hindi pa naka-assign noon.
Wala pa po, Mister Chair.
Paglabas mo, saka sila na-assign.
Ah, no, Mister Chair, ah, dumating po sila doon nung na- nalipat po doon si Colonel Cabadilla as the Regional Controllership.
Ah, so, si paglipat ni, pag-assign sa kay regional, ah, kay ano, kay Colonel Cabadilla, saka sila na-assign doon.
Ah, wala po doon. Yun lang pong mga kasama niya, si Major Quijana, si Sergeant Desder, and si Sergeant Democrito. Iba din, iba po yung kay, iba naman pong
Okay. Pero yung R D noon, the time, when they were assigned there, sino?
General Labra, Mister Chair.
Retired na ba yon?
Ah, kasama po siya doon sa nag-resign, Mister Chair, na, na naaprubahan po doon sa.
Ah, kasama siya. Ay, yung, ay, yung ano, mass res- ah, resignation.
That's correct, Mister Chair.
Ah, okay. Okay, anyway. Anyway, ah, so magkasama yung tatlo. Si, apat.
Sa isa,
Major, ano ka ba? P N P A ka rin? O lateral?
Ah, Your Honor, lateral po, two thousand twelve.
Lateral twenty twelve.
Opo.
Si Guevara, P N P A.
Uh, P N P two thousand eight, Mister Chair.
Si Colonel, Colonel.
Uh, P N P A ninety-nine po, Your Honor.
Anyway, anyway, Mister Chairman, I I will give the floor to the next uh, interpellator. Papasok ako mamaya
Congressman, uh,
Mister
doon sa
Acop,
Chair.
mga assignments, Mister Chairman.
will you yield for a minute to uh, Congressman uh, Bosita?
Mister Chair.
He was, ano eh, waving to me. Eh. <laughs> Okay, Congressman Bosita.
Okay, quits tayo, Honorable Chair, uh, <laughs> Vice Chair. Iniiskoran pala ni Honorable Vice Chairman Acop. Salamat, sir. Ah, Mister Chair, mag-interject lang po ako in relation to the interpellation of Honorable uh, Congressman Gonzaga. Ah, Mister Chair, anong oras po ba General Mariano nag-start yung operation?
uh, Mister Chair, uh, according to the spot report submitted sa past one A M ng morning po ng September sixteen.
Okay, Mister Chair. Anong oras po umalis yung ating ah, operating unit doon sa eighteen eleven building?
Uh, I have no idea kung ano oras po sila natapos dun, but uh, I was texted by the team leader that uh, natapos po yung kanilang operation at about, I was texted at around six thirty-two A M.
Mister Chair, Mister Chair, in support doon po sa interpellation na uh, Honorable uh, Congressman Gonzaga, and based on the uh, dito po sa reply ni General Mariano, more than five hours yung uh, searching team doon sa building eighteen eleven. And uh, may nabasa po tayong report, Mister Chair, na allegedly sinasabi ng mga Chinese nationals na biktima, more or less five hours na nagbibilang yung counting machine ng pera. And uh, hindi naman tayo nakaranas magbilang ng milyones na pera. Pero Mister Chair, parang yung sinasabing time nag-start yung uh, operation, serving of search warrant, up to the time na lumabas sila sa building, more than five hours. Then, yung sabi ng uh, Chinese nationals na more than five hours nagbibilang ng pera, parang naniniwala po ako sa nabanggit ni Honorable Congressman Gonzaga doon sa report na one hundred million pesos. Kasi po, hindi kayang bil, parang sobra-sobra yung oras eh. So, ano po ang punto natin dito? Yung report, yung alegasyon, yung mga validated information. Kasi in the first place, Mister Chair, tama po yung sabi ni uh, Honorable Congressman Flores na magse-serve ka ng search warrant, five hours. Siguro naman, kahit sino sa atin dito, pag nagtrabaho ka, eh hindi mo gustong mag-stay sa isang room or isang building na magtitinginan mo lang ba? O anong gagawin doon sa building na yon? Kung more than five hours. So, maybe, sobra-sobra nga yung oras para bilangin yung twenty-seven million plus four point six million eh. Kaya parang tumatama po yung sinasabi ng Chinese nationals na more than five hours nagbilang sa counting machine ng pera, and uh, yung sinasabi ni uh, Honorable Congressman Gonzaga na may report na one hundred million. Pag inanalyze po natin, parang nagtatama-tama, Mister Chair eh. So ang question po, Mister Chair, sa searching team, Major uh, uh, General Mariano, mayroon bang counting machine doon sa building?
Mister Chair, I was not part of the operation during that time.
Okay.
Uh, the best uh, to answer that wala po ako dun sa Mister Chair.
Thank you, Mister Chair. So wala kang alam. Kasi nga, hindi ka kasama sa operation.
Exactly, Mister Chair.
Yes.
Sila po yung
Nagre-rely ka lang sa report ng mga tao mo. Tama?
Tama po, Mister Chair.
Dugtungan ko lang yung uh, kinaklarify ni Honorable Chair Dad Fernandez. Kailan ka nag-start na makasama mo sa assignment si Colonel Guevara?
I was assigned in Caraga on July twenty twenty-two, Mister Chair. Dumating po si si Lieutenant Colonel Guevara. Pagkakasabi niya po, it's uh, January of twenty twenty-three sa, sa para po ma-promote dun sa Caraga. At after po na mapalitan po yung aming regional director, nagkaroon po ng bagong R six, dumating naman po sila sa Comptroller Division, Mister Chair. So halos mga ilang buwan lang po yung bago po.
So from Caraga Region, na-relieve ka, di ba?
Opo, Mister Chair. Napunta po sa S P D po, Mister Chair.
Saan ka na-transfer? S P D.
Yes, Mister Chair.
How come na napasama naman sa S P D itong tatlo na to?
Yes, sir. Uh, it so happened during that time, Mister Chair, that uh, yung pumalit po din po na as regional director po ng R, ng as R D ng, ng Caraga Region po ay galing ang district director po ng Southern Police District. At binitbit po niya yung dalawampu't apat na opisyal at P N C O. Wala pong tao doon from S P D to Caraga.
From? So ang
Sila lang po yung iilan po sila na gusto lang po makabalik sa mapalapit sa Manila, kaya po sila naging as replacement of those personnel na napunta po ng uh, Caraga para po makabalik lang po dito sa ano, nag-swap lang po, Mister
So si Colonel Guevara, Major Quijana and Colonel Carbo Cabradilla, nag-request sa'yo o dinala mo?
I requested as replacement, replacement kung sino po yung magbo-volunteer.
So dinala mo sila.
Actually, Mister Chair, uh, si Colonel Lieutenant Colonel Guevara lang po at si uh, Colonel Cabradilla po ang kakilala ko being the R six and Assistant R six. Yung ipo, iba pa po ay hindi ko naman po nakikita dun sa sa Caraga. Instead, sila po ay naka-detail po dito o naka-assign po dito sa Manila dahil siya po yung tao po ng, ng ni Colonel Cabradilla as a liaison officer dito po sa Manila.
In other words, masakit sa tenga, Gusto mo sabihin na hindi mo sila bata?
Kasama ko po sila, Mister Chair, sa Caraga po.
Kasi may bata-bata eh. Sabihin na na, eh, tayo naman pare-parehong Pilipino eh. May tinatawag na bata-bata system eh. So, trabaho lang, hindi mo sila talaga,
Opo, Mister Chair. Kasama ko po sila na-assign sa region ng Caraga po.
hindi sila malapit sa'yo.
Kasama ko lang po sila, Mister Chair.
Kasama mo lang. So,
Lahat po naman ng aking mga kapulisan, Mister Chair, ay mga kasama ko po sila at uh, halos din po dun sa member din po ng uh, operating team ay nakasama ko na rin po halos during the time na na-assign po ako sa N C R P O, particularly sa Manila.
so very clear, hindi mo sila bata talaga.
Kasama ko po sila, Mister Chair.
Kasama lang sa trabaho.
Opo, Mister Chair.
Mister Chair, last question na lamang po. Meron bang counting machine, Colonel Guevara, o wala?